Muli po, isa pong mapagpalang pagbati, siyempre, ang aking ipinapaabot sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Mailayo kayo dito sa mga mambubudol ng mga politikong mga kawatan. Ayan, at huwag niyo pong pagpapaniwalaan yan. Wala na po kayong ibubuto maliban po sa Street PDP. Ayan. Ayan, Duterte po na yan. At kung inyo pong natatandaan at pinagbibigyan ko nga si Imee Marcos, ay mukhang hindi pa niya na nasusunod yung aking kahilingan sa kanya na ibulgar na niya yung sinasabi niya kung sino yung lulong sa Malacanang. At Manang Imee, ilang araw na lang at kulang 10 days na lang, ay mag-isip-isip ka na, itodo mo na. May habol ka pa kung sakasakali, pero kung hindi mo ginawa yan, walang bubuto sa iyo. Tandaan mo yan. Pero pagka ginawa mo yan, aba ay ako mismo, kahit sinusuka ko ng mga Marcos, ay bubuto ko pa rin. Ibubuto kita. Oh, ay huwag mo na, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Aba, pero ito ang good news, ha? Ang good news po ngayon ay mukhang mag-iimpake na si President Duterte at babalik na dito sa atin sa Pilipinas. Ayan po ang ating napagawa at hindi ko na kailangan magpakita-pakita dito ng mga ebidensya pa na yan, mga kung ano-ano pang mga kaikikan. Nandyan po yan lahat. Tinapik ni Maharlika, tinapik ng kung sino-sinong mga kwan dyan. Bakit ko pa ipapakita pa rito ebidensya, di ba? Yan po. At mukhang mag-iimpake na at mukhang uuwi na si President Duterte dito sa atin. At napansin niyo ba mga subscriber ko na walang kwan, walang nagbash ngayon sa akin. Doon kahapon na video ko, walang nagbash. Yun pala ang gusto nitong mga ito, yung sabihin ko na ang kinis-kinis ng mukha ni Liza. <laughs> Tapos ang gusto pala nila, yung sasabihin ko na kurinot itong si VP Sara. Yung pala, walang nambas eh, di ba? <laughs> Pansin ninyo? Napansin ba ninyo? At wala talaga ng bash kahit na ay mayroon yatang parang hindi naman pangbabash kundi parang doon po yung hindi yata niya naintindihan na kasi ang comment niya, magsama na lang daw kami ni Bangag at kasi naninindigan daw siya na itong si President Duterte ay kanyang talagang idolo at hindi raw totoo yung aking sinasabi. So isa rin bangag ito. <laughs> Bagamat kumakampi kay President Duterte ito, isang bangag din. Imaginein mo, hindi pala <laughs> nag-gets yung aking. <laughs> Dito ko na nahuhuli, dito ko na huling-huli ko na itong mga kwa ito. Itong mga troll ni Butod. <laughs> <laughs> Di ba? Walang nambas nung sinabi kong parang ampalaya yung mukha ni VP Sara, tapos itong mukha ni Lisa eh, ang kinis-kinis. At walang kakulo-kulubot yan. <laughs> Walang nambas, gusto pala nila yon. <laughs> Yun pala ang gusto nitong mga <laughs> trolls ni Kwan, ni Butod. Ngayon, nahuli ko na kayo. Huli ko na kayo. Yun ang pan ko. Yun ang hindi nyo alam sa akin. Alam nyo, mayroon pa sana akong napaka-importante ibabalita sa inyo, pero hindi na lang. At sa mga ibang araw na, kasi nga, unang-una hindi pa naman siya patay, kundi kundi nag-collapse lang. Hindi ko na ibabalita yon kasi ang ibabalita ko rito yung patay na talaga. At abangan nyo, itong bumulagta na ito, bigla na lang bumulagta na walang kadahilanan, kundi ang naging dahilan lang yata, naghahabulan lang silang dalawa. At parang naglalambigan kumbaga, dahil nga siyempre, pagka ikaw ba naman yung sabog sa naparami yung inom mo ng tsaa, tapos parehas kayo, ay di maglalambingan nga kayo. Abay, naghahabulan daw. Ayun, bigla na lang daw bumulagta. Ngayon, sasabihin niya naman, magko-comment na naman kayo dyan, si Marcos na naman. Talagang mga kwento, mga gunggong ito eh. Wala akong sinasabi rito. Basta yon ay ibabalita ko sana, pero mas ginusto ko na huwag na muna ibalita yon kasi ibabalita lang natin pag patay na. Abangan ninyo yan bukas, baka patay na. Yan ang ibabalita natin yan, bumulagta na yun na walang kadahidahilan. Ayan. Pero, ang isa sa naisip ko, kaya siguro walang nagbasa akin, kasi di ba, nagkamatay na nga po lahat yung mga bashers ko. <laughs> Nagkamatay na nga lahat yung mga bashers ko. Kaya siguro wala nang bash at may natira doon na Duterte supporter din, ay hindi naman namatay pa. <laughs> Hindi naman natin papayagan yon. Kahit natanga yan, yung nag-comment na yon ay at least kumakampi pa rin kay President Duterte. Kaya wag na muna natin tutusukin ng karayom yan. <laughs> Yung iba, ayun, nagkandamatay na kaya wala siguro ng bash. Lahat kayo ng mga bashers ko, mamamatay kayo. <laughs> Hindi alam niyo kung bakit? Ha? Pakita ko? Ha? Nag-i-enjoy lang kayo ng kababa sa akin. Nag-i-enjoy na kayo ng kababa sa akin. Nag-i-enjoy naman ako na tinutusok ko yung mga dibdib ninyo, ulo ninyo para maging baliw kayo. Yan, o, yan o, nanda nakatusok, oh. Ay, yung bayag ninyo, kaya lumulobo eh. Kaya ngayon, yung bayag ni ano to?
Ni Bakulaw. <laughs> Eh, wala na, lumubo na. Magpapa-opera na naman yan. Nagpa-opera na po yan dati si Bakulaw. Oh. At yun. Hindi ko naman, sorry. Ay, yung iba, hindi ko naman intention na patayin. <laughs> Ang intention ko lang doon, either palakihin lang yung bayag, tapos yung bilat, pa kanin ko lang, kung babae yan, yung bang makating makati na wala silang ginawa, kundi maggitara na maggitara. <laughs> Ayan. Kaya hindi na nila nagawang mag-komento or mangbas dahil nga siguro <laughs> sige, mag-enjoy lang kayo ng kakakomento. Puro kanya, no? Puro karayom yan nakatusok na yan, no? Na? <laughs> At habang nag-i-enjoy kayo ng kababas dito, eh mag-i-enjoy din ako ng tusok ng tusok dito. Kaya yun, tuloy, nagkandamatay na tuloy yung mga bashers. <laughs> Ang saya. Alam niyo ba? Napakasarap, ang sarap ng asar talaga doon sa, lalo na doon sa mga tanga ng mga bashers ko. Ang sarap asarin. Kaya, <laughs> yung tipong gigil na gigil na sila. <laughs> Samantalang itong mga subscriber ko, easy-easy lang sila kasi alam nila eh. Alam nila na nangaasar na lang ako eh. Alam nila kung na binabaliktad ko na lang sitwasyon eh. Eh tuwan-tuwa naman ang mga gaga. Binaliktad ko lang eh. Sinabi ko lang na hindi ko rinot itong si Elisa nila eh. Aba, sabi ko, itong si VP Sara, pagkapangit ko niyan. At saka walang maganda-ganda o magwapo man lang na anak ni President Duterte. Kundi ang mga gwapo, yung anak ni Bangag. Eh, <laughs> gustong gusto pala nila yun. <laughs> O di yun ang gagawin natin kasi para walang mangbasakin, ayun ang gagawin natin. Aba, tingnan nyo. Pansinin nyo yung pinuntahan parte. Ay paganyan-ganyan siya, paganyan-ganyan. Pansinin nyo dito, nakalaylay na. <laughs> Ay, imagine, ilang taon pa lang ba yan? Sigurado ako wala pang 70 naman yan. Pero tingnan nyo, pansinin nyo dito, nakalaylay. Pagka naggaganyan-ganyan sa parte, nakalaylay na. Ibig sabihin, wala na. Parang kumbaga yan na nalalapit na. <laughs> Ay, malapit na. Kagaya nito ngayon really. Hindi lamang puro kulubot yan at puro ko na yan. At bangingi na nga. Yan. Ganyan yan. So, wala eh. Si Inday Sara yan, yung kanyan ha, yung kulukulubot na. Na mga, wala na, yung mga pisa niya talagang wala na. Lost trade na kumbaga. <laughs> Ay, lost thread na. Ay, samantala ito si Lisa, puta, materialis pertes pa yan. Oh, <laughs> maging yung uod yan, hindi kaya kagatin ng uod yan. Sa sobrang, para na siguro nga balat ng talaba ang balat yan, hindi na kayang kagatin ng kanyan, ng uod. <laughs> Ay, grabe, no? At ito na nga. So, ayan. Sabi ko, hindi ko na kailangan magpakita rito ng mga ebidensya dahil kakabi-kabila nakagtatapik dyan yung mga gold yan. At yan nga, yan 350 tons ng gold na yan. Ang gusto ko lang liwanagin sa inyo, ha, iba pa po yung ibininta nila na galing dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yung recently lang, na ano yun, 25 tons ba na gold yan? Galing po yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Iba pa po yan yung 350,000 na lumutang ngayon. Na kung saan itong si Bangag ay sikat na sikat ngayon sa Hong Kong kasi mayroong isang Chinese na nagdemanda, nagreklamo sa bangko ng China, yung HSBC. Ayan. Talagang unti-unti nang lumulutang yung kanin. Makan talaga ito. Maniwala kayo sa akin, lalabas at lalabas ang karma dito. Maniwala kayo. Maliwanag na pong karma yan. Hindi naman naglalabasan na. Naglalabasan yung kawalang hiya ng mga animal nito. <laughs> Mga engkanto na yan. <laughs> Ay. Ano kaya masasabi ni Kwan dito, ni Lucrecia? Nalimutan ko nga palang Kwan, bigyan ng pansin si Lucrecia. Magandang umaga, mga bangag! <laughs> Ay, ay, grabe. Talaga rin naman. Kahit na baluktot na, ipilit eh, kukan. Para lang ito si Bakulaw eh. Kaya, pag nasusukol na ako, po, pilit eh, kukan. Pilit talaga na lulusot. Kagaya rito si Lucrecia na nagkakako na nga sila eh. Nagkakaiba-iba na yung statement nila. Itong Lucrecia, iba ang statement. Yung bangag dyan sa Malacanang, iba ang statement. Ano ba talaga totoo? Ha? Kanya-kanya na. Ala, <laughs> tira dito, tira doon. <laughs> Lumalabas din talaga yung kabuguan ng mga animal na ito. Wala ka talaga makita matino dito. Puro mga kwan, puro mga lusaw ang mga utak. <laughs> Mga lusaw. Ito yung mga kwan.
Paano ko ba sabihin? Ito yung kabayaran ng pagiging mga sinungaling nila. Nagiging lusaw ang utak ng mga ito dahil sa pera. Ayan. Ganyan yan. So, ibig sabihin, yan yung karmang maliwanag sa kanila. O, ayan, at abangan po natin. Itong si President Duterte, dahil ang sinasabi nitong kanyang abogado na si Kaufman, aba ay ko-question nila yung jurisdiction ng ICC at malamang sa malamang, aba ay uuwi na si President Duterte. Ayan, at yan yung sinasabi. Tayo, oo nga naman. So pag umuwi dito, aba ay kwan po, abangan niyo po yung announcement ko rito. Kung halimbawa uuwi na, abay salubungin po natin. At siguraduhin po natin na hindi na malalapitan ng mga virus dyan sa kwan, virus ni Bangag. At baka mamaya lumapit pa itong isang hindi nagtututbrush na kwan na ito, na si IDG na ito, hindi nagtututbrush. Kita niyo naman sa itsura. Hindi naliligo, hindi nagtututbrush. Putang ina nga kwan siguro bantot ng animal na ito. Kaya siguro, alam niyo nung kwan, nung sinasabi niya nakakalad ka rin ko yan. Maniwala kayo sa akin, kakalad ka rin ko yan. Palagay ko, nung time na yon, hindi na matiis ni President Duterte yung baho ng bunganga siguro niyan. Kaya sumama na lang si President Duterte para hindi malis yung pagsasalita kasi bantot na bunganga. Kita niyo yung itsura. Oh, Mariosep. Tapos yung mga kwan pa, ito pa mga troll ni, nito, troll ng mga bangag, troll ni kwan, ni Butod. Ang babaho. Makita nyo. Tingnan nyo yan, mayroon dyan babae na kwan, si, sino ba yung parang sinuntok. Ang bibig yun, nakangiwi rin yung bibig yan, si Alicia ba yun? Alicia Mima. Pag nagsasalita, nakangiwi yung bibig. Tapos nakabukad, nakabaliktad yung nguso. Parang sinuntok. Yan. Pero ang galing gumawa ng istorya para dito kaya sa mga Duterte. Anyway, tumaba na po yan sa kasisipsip ng pira ng taong bayan na galing dyan sa mga bangag na yan. Pinapasahura na, ang taba na po yan. Yan dati yung, pansinin niyo, puntahan niyo yung mga lumang video niyan. Parang, kanyan, parang galing sa pusali. Ngayon, mataba na. Tapos, pinaayos na yata yung bunganga niya kasi lagi nakangiwi yan eh. Pagka, kanyan, pagka nagsasalita yan, nakangiwi yan. Yan ang sinasabi ko. Ngayon, mataba na. Aba, bundat na. Nagkabundat-bundat na sa pera ng bayan na galing sa Kina Tambaloslos, kay Bangag at kay Butod. Ayan. Kay mataba na. Anyway, yan po at sige, antayin nyo lang po yung ibabalita ko dyan kung patay na yung bigla na lamang nag-collapse, kumbaga. At bigla na lang natumba raw. At siguro ay nasobrahan yung paghigop ng tsaa. Hindi na po sinisinghot ngayon, hinihigop na. Maniwala kayo sa akin. Oh. Oh, nako. Anyway, doon po sa mga gustong sumali doon sa ating palaro sa Jun Verana Vlogs ay mag-kuwan lang po kayo. Mag-screenshot lang po kayo ng katibayan na pag-subscribe kayo doon sa Jun Verana Vlogs at saka dito na rin sa ating Verana Live Studio TV at isend nyo po doon sa Tarek Hassan Mirza para mapasali po yung inyong mga pangalan doon sa timba na aking bubunutin. Bagamat ngayon po ay kahapon po ay hindi tayo nakapag-raffle, pero ngayon po mamaya po abangan po ninyo kung sino po yung dalawang mananalo ng tig sa 10,000 piso. Ayan. Ganun lamang po yung ating gagawin at actually pinag-iisipan ko na rin po kung mag-i-stop na ako mag-vlog. Kasi parang iniisip ko na lang na ibigay ko na lang yung kita nitong YouTube channel natin diyan sa mga subscriber ko at ayaw ko na mag-vlog. Imaginin mo, magdadadaldal ako rito, magbibigay ako ng mga impormasyon tungkol dito sa mga nangyayari. Which is totoo naman, kaya lang hindi naman talaga nila iniintindi kundi sa title lang sila nagbabase, hindi nila nalalaman yung kabuuan ng istorya ng binabalita natin dito. At yan nga, tatadta rin ako ng fake news, fake news. Kaya baka malamang i-stop ko na ito at mag-concentrate na lamang ako rito sa aking mga iniikutan. At yun, titingnan ko. Pero kasi ako kasi yung taong kwan eh, hindi mo nakakatiis ng mga nakikita ko eh. So, tingnan natin kung matitiis ko na i-stop ko na itong pagbablog. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.